Hello po mga kabuhay, magandang araw po muli. Ayan po yung sasakyan namin. Pinapacheck ko po yan sa mekaniko kasi nawalan ng preno. Nung nagbiyahe kami, nawala siya na ng preno. Yan ang suggestion ng mekaniko. Ayan, yan po ang mekaniko namin na pina-check dyan. Oh. Tatanggalin yung buong brake drum. Ngayon, papalit up yung brake drum, dadalhin sa machine shop. Ayan, tinanggal na po niya yung brake drum. Ayan, uh, dadalhin namin sa machine shop yan. Tanggal po pati yung brake shoe. Overhaul po lahat. Papalitan lahat siya, pati lahat na pyesa dyan, bearing. Inirekomenda ng mekaniko na papalitan. Kaya wala po kaming biyahe ngayon. Uh, ito pong sasakyan na ito namin lang ang inaasahan namin para makapagbiyahe, deliver kami ng kalakal. Ay ngayon, tinanggal ang mga pyesa niya, papalitan na lahat. Kaya hindi kami nakapagbiyahe ngayon. Ito muna tutukan namin pagpagawa nitong truck namin para pag naayos na, makabiyahe uli.